Kung naghahanap ka nga ng pabango ng kwarto mo, eto na yon mga tol, subukan nyo na to. Dahil one of the best na pabango ng kwarto na nasubukan ko itong mga to. Ito nga pala yung mga air freshener ng Balay Bango. Napakabango nito mga tol, lalo na sa kwarto. Kung naghahanap ka ng pabango sa kwarto, sa sala, sa kotse, pwede mo tong spray sa mga linen, sa kortina, talagang aalingasaw siya. Nakaka-relax yung amoy, pwede rin to sa bed, pwede natin tong spray. Marerelax ka bago ka matulog dahil yung amoy niya nakaka-refresh. Parang pwede siyang gawing perfume ng tao. <laughs> Kaya lang syempre hindi naman siya perfume talaga design para sa katawan natin. Pero kung sa bahay mo to gagamitin, the best to. So kung makikita nyo itong kanyang sprayer, maganda. Tapos meron siyang lock dito. Ang galing nga ng sprayer nito, meron pa siyang lock. Tingnan nyo yung spray niya. Oh. Ang ganda. Talaga nag-spread siya. Kaya pag ni-spray mo to sa mga kortina nyo, talagang sasabog yung amoy. Siyempre, pag may bisita ka, nakaka-impress yun kapag mabango yung sala mo, no? Yung amoy niya, parang amoy hotel. Parang nasa hotel pagka ni-spray mo to. Kaya may nakalagay dito kung ano yung flavor o yung scent na gusto mo. Ito nga nandito yung Sofitel at saka Okada. Nabili ko nga pala to ng buy one take one at meron ka mga pagpipiliang mga scent. Depende sa'yo kung anong gusto mong mga scent, yung mga nasubukan mo na, pwede mong piliin dyan. Pero itong dalawa na to, itong Okada at saka Sofitel, hindi ako nagkamali. Talaga mabango sila. Kaya kung gusto nyo mag-amoy fresh yung bahay nyo, subukan nyo to mga tol. Nandiyan lang sa Yellow Basket. Salamat!